Nangangati ba ang iyong puwetan? May kirot kapag nagbabawas? Pakiramdam na may pamamaga down there? O baka naman may napapansin kang kaunting blood sa iyong dumi? Kung yes ang sagot mo, o kung interesado kang malaman at magkaroon ng dagdag kaalaman, stay ka lang at pag-uusapan natin ngayon ang dahilan ng mga sintomas na aking nabanggit. Ang almoranas o hemorrhoids. Let's start! Unahin natin ngayong pag-usapan kung ano ang mga dahilan at kung sino-sino nga ba ang mga possible candidates sa pagkakaroon ng almoranas. Mataas ang tsansa ng mga tao na madalas umiiri kapag nagbabawas, laging constipated o matigas yung dumi, madalas nakakaranas ng diarrhea, matagal na nakaupo lalo na kapag nasa toilet, obese, madalas magbuhat ng mabibigat. Eight times mataas ang chance na magkaroon ng almoranas ang mga buntis, especially during the third trimester at mga bagong panganak, dahil yan sa extra weight at hormonal changes. Ang hemorrhoids o almoranas sa Tagalog ay nangyayari kapag mayroong pamamaga ng mga ugat sa labasan ng ating dumi o sa rectum and anus. Mga sintomas: mayroong pangangati, pamamaga, may kirot, at kung minsan ay may painless bleeding sa anus. May nakakapang matigas na lump sa labas sa bandang puwetan. Yes, typically, kusang nawawala naman ito after ng ilang araw o linggo. But in some cases, ito ay hindi nawawala, pabalik-balik. Minsan pa nga, mas lumalaki pa. Teka, huwag mabahala at mayroong mga home remedies and medical treatment para sa almoranas. Maligamgam na tubig. Ang paggamit ng maligamgam na tubig panghugas tuwing pagkatapos magbawas at panligo ay makakatulong para mapakalma ang ilang irritations na dulot ng almoranas, gaya ng pangangati, pagkirot at burning sensation doon sa affected part. Sa katunayan, maaari mong ibabad ang iyong apektadong part sa maligamgam na tubig. Kung halimbawa, mayroon kang batya na kasya sa iyong toilet seat, pwede mo itong gamitin para maibabad ang apektadong part ng iyong katawan. Gawin ito sa loob ng twenty minutes. Kung wala namang batya, mayroong nabibili sa mga butika. Tinatawag ito na sitz bath. Maaaring ito ay gawa sa plastic or metal.
Ice pack. Ang pag-upo sa ice pack ay nakakatulong rin upang mabawasan yung kirot, bleeding, pamamaga at discomfort na dala ng almoranas. Kung walang ice pack, pwede kang gumamit ng malinis na tela o bimpo. Ibabad lamang ito sa malamig na tubig o kaya pwede itong ilagay sa freezer. Luya. Ito ay isa sa pinaka-effective herbs na kinikilala worldwide. Effective anti-inflammatory na nakakabawas ng pamamaga. Antioxidant effect panlaban sa toxins and free radicals na nakakadamage at sira sa ating cells. Ang luya ay mayroon ring analgesic effect, helpful para mabawasan ang kirot na dulot ng hemorrhoids. Paano magamit? Maaari mo itong nguyain ng hilaw bago matulog. Nakakatulong ito para sa mas maayos at mabilis na digestion. Pwede itong gawing ginger juice o kaya grated luya na ihahalo sa iyong tsaa. Sa amoy pa lang, nakaka-relax na ang warm luya tea or drink. Aloe vera. Kilala at matagal nang ginagamit ang aloe vera sa paggamot ng iba't ibang karamdaman. Ito ay mayroong anti-inflammatory effect sa katawan at makakatulong sa mas mabilis na paggaling ng mga sugat. Ito ay nakakatulong laban sa burning, itching, and swelling na dulot ng almoranas kapag ipinahid directly sa iyong anus. Coconut oil. Ito ay isang natural moisturizer, makakatulong sa mga sintomas na dala ng hemorrhoids, gaya ng pamamaga, pangangati, at irritation. Tea tree oil. Helpful para mabawasan ang pamamaga at pangangati ng almoranas. Ang tea tree oil ay natural na may antiseptic and anti-inflammatory properties. Mayroong mga ready-to-use tea tree oil gels and creams na mabibili online. Fiber. Kumain ng fiber-rich foods gaya ng mansanas, peras, prunes, carrots, green peas, oatmeal at marami pang iba. Ang pagkain ng mga ito everyday ay makakatulong para mas mapabilis ang digestion ng mga pagkain sa iyong tiyan at maiiwasan ang constipation. Bukod sa pagkain, maaari ka ring mag-take ng supplement ng fiber. Uminom ng maraming tubig. Lalo na kung madalas ikaw yung tipo na tinitibi o constipated. Ang pag-inom ng sapat na dami ng tubig ay makakatulong upang mapanatiling well-hydrated ang iyong katawan at mas healthy at mas maganda ang digestion.
Medical treatments. Makakatulong ang mga over-the-counter medications and creams to provide temporary relief. Examples are ointments, cream, gels, suppositories, lotions at pads, N S A I Ds or non-steroidal anti-inflammatory drugs kagaya ng ibuprofen. Once nakapagpa-check up ka na sa doktor, may mga posibleng gamot sila na irereseta sa iyo. Ang mga ito ay hindi mabibili kapag walang reseta ng doktor. Ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod. Corticosteroids, gamot para sa pamamaga. Lidocaine, zinc oxide. Ito ay isang cream na nakakabawas ng pangangati dulot ng hemorrhoids. Medical procedures. Sclerotherapy. Ito ay procedure na ginagawa ng isang doktor kung saan nag-e-inject sila ng chemical medication sa almoranas mismo para ito ay mag-shrink o kaya lumiit. Surgical removal, tinatawag na hemorrhoidectomy sa medical term. Ito ay narerekomenda lamang ng mga doktor kung hindi nagagamot ang almoranas ng mga at-home or outpatient treatments. Huwag mag-alala dahil ang operation na ito usually ay successful at ang resulta hindi na bumabalik ang almoranas. Prevention is better than cure. Kung may hindi komportableng nararamdaman, magpatingin na sa isang doktor for your peace of mind at mas maagang magamot, mas mabilis at madaling gumaling. Thank you for watching and please don't forget to subscribe sa aming channel. Healing prayers sa lahat at hanggang sa muli!